Uh, may tinatawag tayong pagbagsak ng real wages. Ibig
Mm.
Hmm.
sabihin ng pagbagsak ng real wages, uh, nominally parehas. Di ba? Sabihin natin, uh, ang isang libo mo, yan halimbawa tinatanggap mo, isang libo.
Mm.
Yung isang libong yan, uh, one year ago, hindi na isang libo ang actual na value niyan, yung real value
Mm. Oo, ng presyo.
Mhm.
niya, dahil nagkaroon ng inflation. So mabib- ang mabibili mo na lang sa isang libo ay halagang uh, sabihin natin eight hundred pesos na lang.
Mm.
So may nawala kang two hundred.
Mhm.
Actually, yung pinaka-exact figure uh, ay uh, even considering yung increases ng regional wage boards, ah, even considering that, mababa pa rin sa uh, ang real wage ay bumagsak pa rin ng sixty to one hundred pesos.
Na 'yan.
Even taking into account yung, yung increases ng regional wage board, sixty to one hundred.
Mm.
So kung dadagdagan mo ngayon ng one hundred yan, according sa napasa ng Senado, hindi pa actually wage increase yon. Yan ang tinatawag nating wage recovery.
Mhm. Mhm.
Oh.
Pinupunuan mo lang yung nabawasang value ng pera.
Yun din, mm, mm, wage recovery.
O, wage recovery lang yan, hindi pa yan wage increase.
Mhm.
So tama ka na kapag one hundred ang increase, hindi pa rin sasapat.
Mhm.
Uh, one lang yun, ang layon lang nun, papantayan yung naging kulang. Eh, yung dating wage, hindi na rin sapat eh.
Mhm.
So, paano pa maging sapat yung one hundred niya?
Oo.
Oo, pala.